Narito na ang mga nagbabagang balita sa oras na ito, hatid sa atin ng Rated J Headliner News. Pope Francis, nakalabas na ng ospital matapos ang 5 linggong gamutan sa kanyang pneumonia. Pagkakaaresto kay Duterte isang pag-asa para sa bayan ayon kay Bishop Alminaza. BBM, dalawang beses nang hindi binanggit ang kapatid na si Imee sa campaign rally ng Alyansa. China, pinondohan umano ang seminar ng mga Pinoy vloggers kaya mas kumalat ang fake news. Sa balitang showbiz, Arci, inaming nakarelasyon ng isang prinsipe. Isyu sa pagpaparetoke, sinagot. BI at UN, sanib puwersa para sa mas matibay na border security. Embahada ng Pilipinas sa Lebanon, nagbabala sa mga Pilipino sa gitna ng Israeli strikes. Magandang umaga Pilipinas, ngayon ay araw ng Lunes, ika-24 ng Marso taong 2025. Ito ang Rated J Headliner News at ako si Jay Grandioso ang inyong tagapagbalita. Magandang balita, dinumog ng daan-daang tao ang labas ng ospital upang salubungin ang Santo Papa sa kanyang paglabas. Ayon sa mga doktor, kailangan niyang magpahinga ng 2 buwan at iwasan ang malalaking pagtitipon upang hindi mapagod. Ngunit kalaunan ay inaasahang makakabalik siya sa kanyang normal na gawain. Sa edad na 88, nakaranas si Pope Francis ng dalawang seryosong krisis habang nakakonfine, ngunit sa ika-4 na linggo, idineklara ng mga doktor na hindi na siya nasa kritikal na kondisyon. Ang kanyang paggaling ay nagbigay ng ginhawa sa milyon-milyong Katoliko na matamang sumusubaybay sa kanyang kalagayan. Na-hospital siya noong ika-5 ng Pebrero dahil sa bronchitis, na kalaunan ay natuklasang pneumonia sa parehong baga. Ilang araw siyang nasa kritikal na kondisyon bago nagsimulang bumuti ang kanyang kalagayan. Ayon sa mga doktor ng Gemelli Hospital, aabutin pa ng 2 buwan bago tuluyang makarecover ang kanyang katawan. Samantala, magpapatuloy ang kanyang pagpapahinga sa Vatican. Sa labas ng ospital at sa Street, Peter's Square, nagdiwang ang mga tao sa muling pag-uwi ni Pope Francis sa Vatican City. Pagkakaaresto kay Duterte, pag-asa para sa hustisya ayon kay Bishop Alminaza. Nakikita ni Bishop Gerardo Alminaza ng Diocese of San Carlos ang pag-asa para sa hustisya sa pagkakaaresto ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kasabay nito, muling nanawagan ang obispo sa pagtigil ng mga patayan at pinaalalahanan ang publiko sa malawakang epekto ng karahasan sa lipunan. Isa sa mga insidenteng kanyang inalala ay ang pagkamatay ni Skylar Bladen Abatayo, isang 4 na taong gulang na bata na tinamaan ng ligaw na bala mula sa isang drug raid sa Cebu City.
Ayon kay Alminaza, personal niyang nasaksihan ang lungkot at paghihinagpis ng pamilya ng bata, at patuloy siyang nananalangin para sa mga biktima ng karahasan. "Ikinalulungkot kong may ilan pa rin sa atin na patuloy na sumusuporta sa marahas na kampanya ni dating Pangulong Duterte, na tila ginagawang solusyon sa problema ng droga ang pagpatay," ayon mismo sa obispo. Dahil dito, hinimok ni Alminaza ang publiko na suriin ang kanilang mga paniniwala at itaguyod ang pagpapahalaga sa buhay. Dagdag pa niya, may mahalagang papel ang simbahan sa pagiging tinig ng mga naaapi at sa pagtutol sa mga hindi makatarungang solusyon sa mga problema ng bansa. BBM, dalawang beses nang hindi binanggit si Imee sa campaign rally ng Alyansa. Sa campaign rally sa Laguna, muling hindi binanggit ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kanyang kapatid, si Senadora Imee Marcos, bilang bahagi ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Ipinakilala niya ang 11 opisyal na kandidato sa pagkasenador at iginiit na hindi sila sang-ayon sa madugong kampanya kontra droga. Ayon kay Marcos, isusulong nila ang makatarungang solusyon sa problema ng droga sa pamamagitan ng pagpapalakas ng batas at kapangyarihan ng pulisya. Sa hiwalay na panayam kay Imee Marcos, sinabi nitong kahit noong nagsisimula pa lamang ay dineklara na niya na independyente umano ang kanyang pagtakbo. Hindi raw sila nagkakausap ng Pangulong Bongbong Marcos. China, pinondohan umano ang seminar ng Pinoy vloggers. Inamin ni dating Presidential Communications Office, PCO, Secretary Trixie Cruz Angeles na pinondohan ng gobyerno ng China ang pagdalo ng ilang Pilipinong vloggers at social media influencers sa isang seminar noong 2023. Sa pagdinig ng Kamara tungkol sa fake news at online disinformation, kinumpirma niyang bahagi siya ng training program na itinaguyod ng National Radio and Television Administration, NRTA, ng China. Itinampok sa pagdinig ang larawan ng mga dumalo, kabilang sina Cruz Angeles, Pia Morato, Tio Moreno, Mark Lopez, at Attorney Ahmed Paglinawan. Ayon kay Cruz Angeles, sinagot ng China ang lahat ng gastusin, mula pamasahe hanggang tirahan. Dagdag pa niya, mismong ang Chinese Embassy ang nag-imbita ng mga kalahok, na ginagawa umano ng regular para sa iba't ibang media practitioners. Sa naturang seminar, itinuro umano sa mga vloggers ang mga bagong uso sa social media, gaya ng paggamit ng short-form videos at modernong digital content creation techniques. At ngayon, balitang showbiz naman tayo. Arci Muñoz, inaming nakarelasyon ng isang prinsipe, may panghihinayang sa pagpaparetoke. Ibinunyag ni Arci Muñoz na minsan siyang nakarelasyon ng isang prinsipe, na tinawag niyang kanyang ultimate love.
Ayon sa aktres, marangya ngunit simple ang kanilang relasyon, at itinuring siya nitong parang reyna. Bagamat wala na silang komunikasyon, inamin ni Arci na mataas ang pamantayang naitakda ng kanyang dating kasintahan, kaya mahirap para sa kanya ang makahanap ng bagong pag-ibig. Samantala, inamin din ni Arci ang panghihinayang niya sa ilang beauty enhancements na kanyang pinagawa. "If you don't need to do it, huwag na, kasi you regret it," aniya. Ibinahagi niyang ilang beses nang inayos ang kanyang ilong, at kung maibabalik ang oras, mas pipiliin niyang huwag nang magparetoke. Sa kabila nito, tinanggap na raw niya ang kanyang mga pagbabago at natutunan ang halaga ng natural na kagandahan. Sa iba pang balita, BI at UN, nagkaisa para sa mas matibay na border security. Nagsanib puwersa ang Bureau of Immigration at United Nations upang palakasin ang seguridad sa mga paliparan at pantalan ng bansa sa ilalim ng UN Countering Terrorist Travel Program. Gamit ang Advanced Passenger Information at Passenger Name Record o PNR data, layunin ng programa na pigilan ang pagpasok ng terorista at kriminal. Sinanay ang Bureau of Immigration sa paggamit ng Go Travel Targeting Solution, isang makabagong teknolohiya para sa watchlisting at risk-based passenger assessment. Ayon kay BI Commissioner Joel Anthony Valledo, malaki ang maitutulong ng Advanced Passenger Information System sa maagang pagsusuri ng pasahero, na nagpapabilis ng pre-arrival screening habang pinoprotektahan ang bansa. Samantala, nagbabala sa mga Pilipino ang Embahada ng Pilipinas sa Lebanon, yan ay sa gitna ng lumalalang Israeli strikes. Naglabas ng babala ang Philippine Embassy sa Lebanon kaugnay ng tumitinding Israeli strikes sa South Lebanon at Bekaa. Pinapayuhan ang mga Pilipino na umiwas sa apektadong lugar, manatiling alerto, at sundin ang utos ng lokal na autoridad. Handa ang embahada na magbigay ng tulong, at maaaring makipag-ugnayan ang mga nangangailangan sa OFW emergency hotlines. Nananatili sa Alert Level 3 ang Lebanon, kaya't patuloy ang voluntary repatriation para sa mga nais umuwi sa bansa. At yan ang mga maiinit na balitang dapat ninyong malaman sa oras na ito. Ako po si Jay Grandioso, ang inyong naging tagapagbalita para sa Rated J Headliner News. Ang maiinit na balitang ito ay hatid sa atin ng Grandioso Travel and Tours. For travel-related needs, please call Grandioso Travel and Tours or visit them online at www.grandiosotravels.com. Huwag kalimutang mag-like, share and subscribe para sa mas marami pang balitang dapat ninyong malaman.